Ikaw nga, o, ayan o. Day 30 na ng pagbibiling. O. Siyempre, may kailangan natin sa loob ng isang linggo ay kailangan natin mag-reset at magsimba. Laging magpapasalamat sa Poong Maykapal. Okay, biling mode tayo. Ayan, 37.7. Ayan na, bumababa. Biling mode tayo. 1. Maganda na ano niya eh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 17. Alright! Isa sana kayo lahat. Okay, kailangan may pasalamat tayo para survival mode.